Ikaw ang aking takbuhan.
Misa de Gallo masugod na buwas sang kaagahon. Mga tumuluo ginapahanumduman nga magsimba personal kag ipaiway ang pagtambong via social media live streaming. Seguridad sa mga simbahan hugot nga tutukan sang kapulisan. Ini ang gintutukan ni John Sala live sa Parish of Our Lady of Montserrat sa Barangay MV Echanova, Jaro, Iloilo City. John?
Jert, magluwas sa regalo, reunion sa pamilya, kag bakasyon, pati man ang Noche Buena. Ang isa pa gid sa ginabantayan sang aton mga kapuso, no, ilabi na gid ang mga Romano Katoliko, amo ang 9 ka adlaw nga Misa de Gallo. Gani ang Jaro Archdiocese ang nagapanghanda na sa pagsugod sini buwas sang kaagahon. Tagsa ka 16 sang Disyembre, nagasugod ang isa sa mga tradisyon sa mga Pilipino sa tion sang Paskwa, ang pagbugtaw sang temprano para magtambong sa isa ka espesyal nga misa. Ginatawag nga Misa de Gallo o kon Mass of the Rooster, Misa de Aguinaldo o kon Misa nga puno sang bugay sang Ginoo. Kag sa iban nga mga lugar, ini man ang ginatawag nga Misa Dulom. Bangod nagasulod ka sa simbahan nga madulom, kag nagagwa nga masanag kag puno sang paglaom. Gani ang Archdiocese of Jaro nagapreparar na agud maakomodar ang ginalauman pagdagsa sa mga dumuluo. Kalabanan nga mga misa ang nagasugod alas 4 sang kaagahon, apang depende ini sa parokya.
Nag-cater kita sa mga misa, no, sa gabi, kag gitawag naton nga simbang gabi or Mass of Waiting. Though nga ang Aguinaldo Mass is only in the Philippines, kag it's a separate mass, no, in honor of the Blessed Virgin Mary.
Bangod sa pandemya sa mga nagliligad nga tion, nauso ang live streaming sa social media pages sa mga simbahan agud malikawan nga malapas ang social distancing protocols. Apang subong nga balik normal na, panawagan sang simbahan, mas maayo nga face-to-face, mabatyagan ang presensya sang pagkabun-ag sang Manluluwas pinaagi sa pagpadulong mismo sa simbahan.
Pero kung ara maayo aton bakod aton lawas, so dapat maka-join gid kita para nga makabaton kita sa Santos nga Misa. So bal-an naton, no, kabug-at gid nga kung ibutang naton aton kaugalingon sa sitwasyon sa sining mga pamilya nga nadulaan sa ilang pinalangga sa kabuhi o kon yara sa katalagman ang ilang kabuhi, it is because sa mga wars, no, kag or experience ang calamities. So mga aton lamang, no, nga ginapaalinton sa ila nga may paglaom.
Matapos ang misa, lauman nga madamo pa ang magalagaw sa mga plaza kag iban pa nga mga pampubliko nga lugar. Gani agud masiguro man ang katawhay kag seguridad, maga-deploy sa mga personnel ang Iloilo City Police Office kag ang Public Safety Division sang Iloilo City Government.
Sa kada simbahan, may at least, no, may duwa gid kita nga ka uniform nga mga personnel naton nga magabantay sang i-establish naton nga police assistance desk. Igaplastar ina sila sa atubangan sa nga mga simbahan.
Kita ya may patrolling, no? So nataas na ina sa aton nga quick response patrol for monitoring sa tanan naton nga mga simbahan.
Jert, padayon subong ang pagsaka sang kaso sang COVID-19, apang sa piyak sini, suno kay Father Colada, hindi requirement o kung hindi mandatory ang pagsuksok sa nga face mask kung magatambong sa misa. Apang abiso nila, para sa safety sang tanan, mas maayo nga mag-face mask na lang, dala balon sang sanitizer o kon alcohol. Jert?
Madamo gid nga salamat, Kapuso John Sala.